Humihirit naman ng dagdag na pondo ang ilang senador para may pandepensa tayo sa patuloy na pangha-harass ng China. Pwede raw magbawas ng pondo sa ilang ahensya para mailipat sa Department of National Defense. Narito ang aking report.
Anyway, that is history. Yun lang, sir.
Dagdag na budget para sa Defense Department, pambili ng mga kagamitan para panlaban sa China sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Yan ang hiniling ng ilang senador sa mga economic manager sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kaugnay sa panuka ng 2024 national budget. Hirit pa ni Senator Bato de la Rosa, kung siya raw ang presidente ng bansa, babawasan niya ang pondo ng ibang programa ng gobyerno gaya ng social services para ipandagdag sa Defense Department.
Ako ang presidente. Then kayo pa rin kasi magagaling kayo, may economic, kayo pa rin gagawin kong members ng economic. Bawasan mo lang ng konti. Idagdag mo sa defense para makabili tayo ng barko na may malaking powerful na yung pump, malang water pump na pag binuhusan natin ng tubig ng China, ng Chinese ship, maka-respond tayo, tubig sa tubig. Bakbakan natin sa tubig dito. Din.
Kung ikaw ang presidente, done. It will be done.
Yun. Sige, hintayin natin. Maging presidente ako at palakihin ko itong... Hindi, wala akong pangarap maging presidente, ha.
Sabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, batid nila ang pangailangan ng defense sector. Kaya kahit limitado ang budget, naglaan pa rin sila ng pondo para armasan ang barko ng Coast Guard.
Siguro po in the future, maybe proper <laughs> planning also is necessary because when you buy <laughs> something, sana po kumpleto para mapondohan po natin lahat. Because yung previous years po, they just bought the boat, wala pong ammunition.
Dahil din sa patuloy na panggigipit ng China sa ating Coast Guard at mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea, iginiit ni Senate President Migz Zubiri sa mga economic managers na dapat putulin na ang kontrata ng gobyerno sa mga Chinese contractors. Hindi raw kasi tama na hinahayaan pang kumita ang Chinese contractors mula sa mga proyekto dito sa Pilipinas. Pero babala ni Secretary Diokno, maraming proyekto ang posibleng madelay kapag nagpatupad ng ban sa Chinese contractors. Magkukulang din daw ang mga manggagawa.
We're running out of workers in the Philippines, and we need foreign workers, maybe Indian workers, Chinese workers.
Pero giit ni Senate President Migz Zubiri, may iba pa namang dayuhan na pwedeng kuning mga manggagawa.
Masyado tayong bilib sa China. I mean, we can always get South Korean contractors. We can always get Japanese contractors.
Dagdag pa ni Zubiri, palpak ang track record ng mga kontratistang Chinese.
North, South Rail, they abandoned it. The Clark, what happened to them? Gone with the wind. They were supposed to do the rail on the way to Bicol. Gone with the wind. They were supposed to do the Mindanao Rail. Ang ganda-ganda. Gone with the wind. It's now in the West Philippine Sea.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga mahalagang issue at headlines, tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.